Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po ay araw ng Lunes. Itatanim ko na po itong aking papaya. Napakaganda po ng papaya ko na to. Huwag kang alis yan. Yung papaya ko po na to, kapag ito po ay nagbunga ay 5 kilo po ang isa. Ayan po. Ngayon po ay itatanim na po namin ito. Ayan po, dito po sila itatanim. Ito yung papaya. Ito po sila itatanim sa harapan na to. Sa dating taniman ng papaya ko dito. Eh, ito nga po ay may buhay pa po yung papaya ko dito. Naitanim ko po ito mga 2 years na po ang nakakaraan. Pero yan po, may bunga pa. Marami pong pakinabang sa papaya na to. Ito pong papaya na to ay Red Lady na galing sa Zamboanga. Ang kasabay po nito, yung mga tanim ko papaya dyan sa kabila nila na napagyo. Pero ito po ngayon, ito, yung mga bunga pa po. Bali, anim na piraso lang po ito, o anim na puno. <clears throat> Ayan po. Ito yung mga yellow legumes. Malaki na. Ito yung bunga ng papaya. Oh. Pinakinabangan din po, marami po nanghingi dito sa akin. At binigyan ko naman. Kaimon! Kaimon, diligan mo rin mga tatanim ko rin eh. <clears throat> Yan po isang papaya, may hinog pa. Kaso nga lang, maliit na kasi matanda na yung papaya. Pero pwede po ito. At ito po yung makakain pa. Yan. Ito po yung mga yellow legumes. Ito po yung yellow legumes na kamukha nung ipinunla ko na sa ano, sa likuran. Ang ganda na po nila. Ito po yung tanim po namin ni Kaimon dito. Siguro mag isang taon na po yung nakakaraan. Ang ganda, ang laki na po. Ayan po. Ayan po si Kaimon, nagdidilig ng halaman. Ngayon po, ipapadilig ko po sa kanya to at saka siya rin po ang pagtatanimin ko. Ayan po, ready na yung aking gagamitin tulos. Bali nga po, ayan, dinagdagan ko po yung tulos. Bali tatlo-tatlo po, bawat isang puno. Kasi po, dinagdagan ko po ng dalawa. Bali, walo na po yung itatanim ko. Hanggang sa gawin na yun, tataniman ko po yan para kumpleto na. Ayan po. Pero po yung ibang mga buhay pa, hindi ko po tatanggalin. Kasi po nga po, may bunga pa. Maaari pa po siyang magbunga niyan. Lalo pag inabutan po yan ng tagulan, yan po eh, ano pa, magbubunga pa po ng marami yan. Ayan po. Sumasariwa pa po isa. Ayan po. Ngayon po, iantin ko lang po si Kaimon para siya po yung pagtatanimin ko. At huhukayin ko po yung dalawa para po maging walo. Kasi po, anim pa lang po yung nahuhukay ko sa gawin na yon. Sa gawin na yon, anim. Tapos po, ayun po, sa gawin na yon, maglalagay po ako ng dalawa. Ayan po. Ayan po, magsisimula na ako magtanim. Ako na po ang magtatanim para maingatan ko yung plastic. Sayang po yung plastic. Hindi ko po sisirain yung plastic. Sayang.
Tapos lagyan ko pong tulos. Sirain yung isang tulos. Yan, ayos na po ako. Yung.
Yan. Ito po yung pang ano, panlima. Panlima na po ito.
So ayan po, bali tatlo na lang. Ito yung isa, dalawa, tatlo. Tapos yan po, pagyari niyan si Kaemon, saktong-sakto. Mayari na po siyang magdilig sa harapan. Ipapadilig ko lang po ito sa kanya ngayon. Ayan po, pagkatapos ko pong magtanim. Ako na po nagtanim kasi nga po may ginagawa po si Kaemon. Eh, umiinit na po kaya ako na nagtanim. Ayan nga po, tapos na po ako magtanim. Bali, walong ano po ito. Walong binhing papaya po yung naitanim ko dito sa pagitan na yan. Ito po yung yellow legumes, ayan yung Indian tree. Ayan po yung pader. Ayan po. Bali, walo po yan. Ito po eh, matagal-tagal din po ito bago pakinabangan. Lalo na ito eh, pag inabutan ng tagulan, ito po ay siguradong bubulas na maganda. Tsaka ito naman po ay araw-araw naman ay didiligin ko. At saka papaabonuhan ko para mapaganda ko po sila. Ayan po. Ngayon po eh, si Kaemon nagdidilig pa doon. Siya na po ang bahalang magdilig niyan. Ipagbibilin ko na lang. At ako po ay may gagawin pa sa likod.